Saka sa presyo sang produktong petrolyo ginpatuman na subong nga adlaw. Mga motorista nagaagunto na sa kamahal sang presyo sang gatong. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang.
Ilisipon na lang sa gasolinahan nga ini ang nagpatughong sang gatong subong adlaw matapos nga ginpatuman na ang oil price hike.
Tungod siguro kay sang kahapon kay nagingagaw ang mga customer nga makatugong kay ti why pa naka price increase. So tungod kay madako ang price increase, ti nakagingagaw gid sila yung mga makatugong sang barato pa bala. Kaya mo nang medyo nagtaway na subong.
₱2 kada litro ang saka sa gasolina kag kerosene kag ₱2 kag 50 sentimos naman sa kada presyo sang diesel. Ang driver nga si Edmund nabatyagan na gid kuno ang kamahal sa gatong, gani apektado naman ang iya kita.
Ti paano na lang ni kay grabe pang traffic, ti gamay pang pasahero, gamay lang amon dalon puli eh.
Ang iban nga mga motorista nagalalain man sa dugang nga palasanon.
Dako siya, ma'am, kung minimum earner ka. Sakit gid sa bulsa ko magmana.
Pigado gid eh. Hindi kami ka pauli sa pamilya namo ka gasolina.
Nahibaluan nga ang nasambit nga price adjustments ang ikanapulo na nga semana sa gasolina kag ika-11 naman para sa krudo kag kerosene. Suno sa DOE, ang sunod-sunod nga pagtaas sa presyo sang petroleum products ang resulta sang paghulag sang presyo kag supply sa international oil market. Posible nga magpadayon pa ang pagtaas sa presyo sang gatong tubtob sa Disyembre. Upod kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.